Ay, delikado yun. Baka masagasaan ng motor yan, oh. Masagasaan ng motor yan. Masisemplang tao dyan. Delikado yun pag nasagasaan.
We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze for days.
Gawain eh. Siyempre pag nasagasaan kasi o kaya nakamotor, kung hindi mapansin, putik, sigurado si semplang. May laman pa naman tubig yung galon. Siguro yun di napansin na ano, na may nahulog silang dala-dala. Wala man lang ibang ano, wala man lang nagmamalasakit na itabi ba. Simpleng humanitarian ba. Nakatulong tayo sa mga motorista. Eh, kasi pwedeng makadisgrasya yun eh. Sigurado tatalbog ang gulong dun pag nasagasaan yun. May laman tubig eh. O kaya kung masagasaan na malaking truck, pwedeng tumalsik sa mga nakamotor. Di ba? Yun yung simpleng ano natin guys, naiisip. Huwag mo malasakit sa kapwa. Sa darating na eleksyon, huwag niyo akong kalilimutan. Remphils Vlog. <laughs> Kupal ka. <laughs> Number 1 ang puta. Gawa, hindi salita. Tangina mo, huwag ka na mangarap. Hindi ka mananalo. <laughs> Duterte kami. Duterte. <laughs> Duterte.